Kilala natin ang China bilang bansa na may mataas na ekonomiya, antas ng pamumuhay, kalidad ng mga sektor tulad ng agrikultura at imprastruktura. Isa rin ang bansa na ito na may malaking ambag sa teknolohiya at komersyo. Subalit sa makalipas na panahon, tila ba na ang dating sleeping giant ay isa ng bansa na nang-aangking ng mga teritoryo sa mga kalapit bansa nito. Hindi rin nakaligtas ang mismong kaalyado nito na Russia. Inaangkin na rin kasi ng China ang mga kalapit na isla na sakop din ng bansang Russia na lubhang ikinagalit ng bansa. Ang Russia at China, dalawang bansa na may matibay na relasyon pagdating sa ekonomiya at sandatahang pandigma. Ang dalawang superpower na ito ay nagtutulungan upang matalo ang kanilang kaaway na bansa tulad ng Amerika at mga kaalyado nito. Ang Russia sa kasalukuyang panahon ay nakikipagdigma sa Ukraine at sa NATO. May malaking parte ang China sa nangyayaring kaguluhan ngayon sa kanluran. Isa kasi ang bansang ito sa sumusuporta at nagbibigay supply sa Russia. Sila rin ang sumasalo sa pagkalugi ng Russia sa digmaan. Alam naman natin na malaking epekto sa Russia ang ginawang sanctions ng mga Western countries upang maparalisa ang ekonomiya nito. Maraming eksperto nga ang nagsasabi na kung hindi dahil sa China, ay tiyak matagal nang natalo ang Russia sa digmaan. Kaya naman, ganoon na lamang ang respeto ni Russian President Vladimir Putin kay Chinese President Xi Jinping. Bagamat iisa ang hangarin at adhikain ng Russia at China, hindi pa rin maitatanggi na may pansariling interes ang China sa pagtulong nito. At ang isyu nga na ito ay ang pag-angkin na rin ng China sa isa sa mga isla at teritoryo na sakop ng katubigan sa Russia. May mga iilang isla na pagmamay-ari ng Russia na inaangkin at kinukuha ng China na sa kanila. Ang China ay kilala sa panghihimasok nito sa mga teritoryo at pang-aangkin ng mga isla. Isa na riyan ang pag-angkin nito sa mga sakop din na teritoryo ng Pilipinas, Taiwan, Vietnam, Malaysia. Ayon kasi sa China, ang kanilang nine dash line o ang sinaunang mapa na kanilang pinaniniwalaan ay nagpapakita kung gaano kalawak ang kanilang sakop. Subalit ang mapa na ito ay walang matibay na rason para sakupin ang buong katubigan. Sinasabi rin ng mga eksperto na gumagawa lamang ang China ng sarili nitong mapa upang maging valid ang pangunguha nito ng mga isla. Kahit pa nga may mga patunay ang ibang bansa kagaya ng Pilipinas na may sakop sa West Philippine Sea na tinatawag naman ng China na South China Sea.
Nanalo ang Pilipinas sa two thousand sixteen UNCLOS o United Nations Convention Law of the Sea. Subalit hindi ito tinanggap ni China, bagkus hindi sila natinag sa pagiging agresibo nito. At ito nga lang nakaraang linggo, binomba ng water cannon ang Philippine Coast Guard matapos makaengkwentro ang Chinese Navy sa pinag-aagawang teritoryo. Hindi lang mga isla ng Pilipinas ang gustong makuha ng China, kundi pati rin mismo ang bansang Taiwan. Hindi kinikilala ng China ang pagiging independence country ng Taiwan at gusto nila itong maangkin muli. Gayunpaman, matigas ang Taiwan at handa itong makipaggiyera sa China para sa kalayaan at kapayapaan ng kanilang mga mamamayan. Kaya maraming nagsasabi na naghahanda na ang China sa pagsakop nito sa Taiwan. May mga indikasyon na kasi na nakikita na lulusob na nga ang China sa nasabing bansa. Isa na riyan ang mga barkong pandigma nito na naglalayag sa paligid ng Taiwan Strait, maging ang mga eroplanong pandigma na nagpapaikot-ikot sa airspace ng Beijing papuntang Taipei. Kung sakali nga nasakupin ng China ang Taiwan, tiyak hindi sila pababayaan ng Russia at North Korea, maging ang iba pang kaalyadong bansa tulad ng Iran, Vietnam, Iraq, Lebanon. Sa kabilang banda ang Taiwan ay makakuha ng kakampi sa panig naman ng Amerika, Japan, Australia, Canada at mga bansa sa kanluran. Kung magkataon, magaganap na nga ang ikatlong digmaang pandaigdig. Marami ring nagsasabi na eksperto na kaya mahilig mang-angkin ng teritoryo ang China ay dahil unti-unti nang lumulubog ang ekonomiya nito. Kaya naghahanap ito ng mga isla na mayaman sa natural resources. Isa rin sa dahilan ay ang mataas na demand pagdating sa armas at militar ng China. Kung mapapansin mo kasi ang China ay nakafocus ngayon sa pagpapalakas ng kanilang puwersa, isa itong indikasyon na may balak talaga silang manakop ng mga bansa para masolusyonan ang kanilang krisis sa kakulangan ng supply. Sinasabi rin ng mga eksperto na ang alyansa ng China at Russia ay pansariling interes lamang dahil kahit ang Russia ay hindi nakaligtas sa agresibong pagnanakaw ng isla ng China. Maraming isla na sakop ng Moscow ang inaangkin rin ng China sa kanila. Nagpapakita rin sila ng mga sinaunang mapa sa Russia na sa kanila ang mga islang iyon. Labis naman itong ikinagalit ng Russia at sinabing matagal na noong napag-usapan ng dalawang panig ang isyu sa mga pinag-aagawang teritoryo sa Russia. Hindi ito nagustuhan ng mga opisyal ng dalawang panig. Isipin mo na lang kahit nga ang mismong kaibigan at kaalyadong bansa na Russia ay ninanakawan din ng teritoryo ng China, paano pa kaya ang mga maliliit na bansa na kagaya ng Pilipinas? Gayunpaman, ang relasyon ng dalawang bansa ay hindi matitibag kahit pa nga may issue sila sa mga teritoryo.
Sinabi ko na rin kasi kanina na malaki ang parte ng China sa Russia, lalo na sa hinaharap nitong digmaan sa Ukraine. Ibig sabihin, hindi rin kayang kalabanin ng Russia ang China dahil nakikinabang ito sa kanya. Sa kabilang banda, ang China ay nakikinabang rin sa Russia dahil kalaban ito ng Amerika. Kaya nasabi ng mga eksperto na pansariling interes ang kanilang alyansa ay dahil parehas sila na may galit sa U S at mga kanluraning bansa. Sino pa ba ang magtutulungan kundi ang mga bansang magkakampi at parehas ng kaaway? Ang Iran ay matalik din na kakampi ng Russia dahil kaaway rin ito ng Amerika, ganun din ang North Korea. Labis na rin kasi ang panghihimasok ng China sa mga pinag-aagawang teritoryo. At kapag pinoprotesta ang Beijing, sila pa ang may ganang magalit. Hindi rin daw makatarungan ang mapa na nilalabas ng China. Patunay raw ito kung gaano kasakim ang bansa dahil wala naman matibay na katotohanan ang kanilang historical map na tulad ng kanilang pinaglalaban. Ang paglalathala ng isang mapa ng China ay nagdulot ng kaguluhan sa ilang mga bansa sa Timog Silangang Asya, kabilang ang Malaysia, Pilipinas at Vietnam, na lahat ay iginigiit din ang kanilang pag-angkin sa mga tubig na pinakamalapit sa karagatang Pasipiko. Noon pang twenty sixteen, nagpasya ang isang internasyonal na tribunal na ang mapa na ipinakita ng China ay walang legal na batayan para sa kanilang pag-angkin sa teritoryo. Gayunpaman, pinili ng Beijing na balewalain ang desisyong iyon at magpatuloy sa pagpapanatili ng pagiging lehitimo ng paghahabol nito. Ayon sa Law Institute na nakabase sa Sydney, ang mga maimpluwensyang bansa tulad ng China ay gumagamit ng mga walang kabuluhang bagay tulad ng mga pambansang mapa upang patunayan ang kanilang kapangyarihan sa rehiyon. Subalit isa itong pagkakamali dahil kung kasaysayan mismo ang pagbabasehan, walang karapatan ng China sa mga inaangkin nitong teritoryo. Sa madaling salita, sila mismo ang sumisira sa kanilang kasaysayan. Ang mga mapa na ito ay nagsisilbing paraan upang igiit ang impluwensya sa pinagtatalunang teritoryo. Ang mga pagtatalo sa South China Sea o West Philippine Sea ay nagpapatuloy sa loob ng maraming taon na kinasasangkutan ng magkakapatong na pag-angkin mula sa maraming bansa. Ang mga isyu sa soberanya ng teritoryo, kontrol sa mga mapagkukunan at mga karapatan sa pag-navigate ay patuloy na pinagtatalunan kung saan ang bawat partido ay nagtatanggol sa kanilang sariling mga interes. Noong nakaraang taon, buwan ng Agosto, labis na nagprotesta ang Pilipinas dahil sa ginawang pagbomba ng China ng water cannon sa mga Philippine Navy na nakadestino sa B R P Sierra Madre.
Isa itong sasakyang pandagat ng Pilipinas na sinadyang ipasubsob noong ikalawang digmaang pandaigdig upang maging bahura sa West Philippine Sea. Ito ay pagpapakita na sa atin ang katubigang iyon. Inakusahan ng Pilipinas ang China na gumamit ng mga agresibong taktika patungo sa Sierra Madre, kabilang ang mga pagtatangka na putulin ang mga supply sa mga sundalong nakatalaga doon. Sa kabilang banda, iginiit ng China na ang mga aktibidad nito sa land reclamation sa iba't ibang bato at bahura sa South China Sea o West Philippine Sea ay nagbibigay ng maritime entitlements at nagpapalakas sa pag-angkin sa teritoryo. Ang pag-aangkin na ito ng China ay isang mahalagang punto ng pagtatalo sa mga kalapit na bansa, kabilang ang Pilipinas. Sa kasalukuyang taon, labis na minamadali ng China ang pag-aangkin ng mga teritoryo sa kalapit na bansa, kahit pa nga ang Russia. Kaya nitong ikalabing anim ng Mayo ay tumulak si President Putin sa Beijing upang pag-usapan ang mga bagay-bagay kabilang na rin ang isyu nila sa mga islang pinag-aagawan. Ang dalawang araw na pagbisita ni Putin sa isa sa kanyang pinakamalakas na kaalyado ay pagpapakita na matibay pa rin ang kanilang relasyon sa China, habang ang mga puwersa ng kanyang bansa ay nagpumilit ng opensiba sa hilagang silangan na rehiyon ng Kharkiv ng Ukraine. Binigyang diin ni Putin na simbolo ng pagbisita ang lumalaking partnership sa pagitan ng dalawang bansa na parehong nahaharap sa mga hamon sa kanilang relasyon sa U S at Europe.